Hi Lodi, bakit kahit anong kain ko nung kabataan ko, hindi ako nataba? Ngayon twenty plus pa lang ako, kahit konti lang kainin ko, tumataba ako. Ang tawag dyan, nag-iba yung metabolism mo. Nung bata ka, siguro di pa masyadong uso yung cellphone, nakikipaglaro tayo sa kapitbahay, tago-taguan, patintero, may mga sports ka, mabilis ang metabolism mo. Ngayon na nagkaedad na tayo, yung mga bad habits ng pagkain, emotional eating, o kain kahit di gutom, uhaw lang, ayun na, nag, kasi once na dumami yung fat cells mo, fat stores mo, babagal na metabolism mo. Tsaka kung mahilig tayo mag-crash diet na hindi tayo kakain isang buong araw or konti lang, tapos kinabukasan kakain ng madami, isipin ng katawan natin, naku, it's famine. Ano siya, uh, mahirap makahanap ng pagkain. Matagal na ulit bago tayo kumain. So itabi natin sa fat stores para pag kailangan, may energy tayo. Yun ang ano natin eh, parang fat stores eh. Reserve yung ano natin, fat cells natin eh, para pag kailangan natin ng energy kasi calories para mabuhay. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you.